Hello, hello mga mare, another mini vlog! Eto nga pala yung kaduktong ng paglalaba ko kahapon mga mare. Nabanggit ko nga pala sa vlog ko kahapon na magtutupi ako ng mga damit. Binukod ko na lang kasi itong video mga mare kasi kung isasama ko pa ito sa video kahapon mas lalo nga haba lang. Kaya minabuti ko na lang talagang i-separate video na lang itong pagtutupi ko ng mga damit namin. Pabor na rin naman kasi sa akin ito mga mare dahil dagdag content nga na rin ito. Hindi ko pa nga dapat ito tutupiin mga mare kaso nagre-reklamo na yung isa. Tuwang-tuwa pa naman daw siya dahil wala na daw nakasampay dito sa may sampayan. Pero pagtingin niya nga sa drawer namin ay wala naman siyang masusuot. Ang hindi niya alam, nakatambak pa rin dito sa may planggana yung mga tupiin namin. Kaya ending dito talaga siya maghahalongkat sa may batya namin. Kaya sabi ko sa kanya, huwag siya mag-alala at tutupiin ko na rin to agad para naman hindi na siya nagre-reklamo. Nakakahiya naman po sa bossing ko. Ang laki pa naman magpasahod nito. Charis. Pero sa totoo lang talaga mga mare, ito talagang pagtutupi yung pinaka nakakatamad sa gawaing bahay. Bukod kasi sa nakakatamad na at nakakaboring pa. Kaso kung di naman ako magtutupi mga mare, wala rin namang ibang magtutupi nito kundi ako lang talaga. Kaya kahit tamarin tayo mga mare, wala talaga tayong no choice kundi magtupi talaga ng wala sa oras. Buti na nga lang sa mga oras na yan mga mare, hindi nang gugulo si Baby Athena. Kaya naman nagagawa ko ng maayos itong pagtutupi ko dito sa may gedli. Huwag kayo mag-alala mga mare, bago naman ako magtupi, nagwalis muna ako dito sa may sahig namin. Para kahit ilatag ko dito yung mga damit namin ay malinis naman itong sahig. Buti na nga lang talaga mga mare na ayos na namin itong sahig namin. Noon kasi mga mare, itong sahig namin ay nakalinoleum lang. Kaya naman dati kapag magtutupi ako ng mga damit namin dito sa may sala ay naglalatag pa ako ng sapin. Yung dating linoleum kasi namin mga mare ay sira-sira na dahil kay Baby Athena. Pag may nakita kasi siyang nakausti mga mare, tinutuloy-tuloy niya na itong pagsira. Kaya naman ending nagkapunit-punit na nga itong linoleum namin. Kaya kung makikita nyo talaga yung linoleum namin dati mga mare, hindi nakaaya-ayang tignan. Bukod kasi sa punit-punit na yung linoleum namin, magaspang rin yung sahig namin dahil nga gawa ito sa semento. Kaya naman sabi ko kay Daddy Bong, nabilhan na lang namin ito ng pinturang pula para naman kahit papano umayos-ayos naman yung sahig namin. Halos dalawang araw nga rin itong ginawa ni Daddy Bong dahil nga pinakinis niya nga muna itong sahig. Nakapinish naman na itong sahig namin mga mare, kaso nga lang merong mga natuyong mga semento. Kaya naman ang ginawa niya mga mare, sinilsilan na lang niya ito. Tama ba ako ng word? Bali, sinilsalan lang pala ito ni Daddy Bong para naman mawala yung mga natuyong semento dito para naman kuminis yung sahig. Para kapag pipinturahan na namin ito ng pulang pintura, hindi na ito magbako-bako. Sana all makinis. Mabuti na lang talaga mga mare, patapos na ako dyan sa mga oras na to. Nangungulit na rin kasi si Baby Athena nito kaya naman nagmamadali na rin talaga ako magtupi. Kasi kung mapapansin nyo mga mare, panay lapit siya sa Akin at naghahalik-halik pa nga. Paano kasi natapos na yung pinapanood niya kaya naman minamadali naman niya ako dito sa gawain ko. Hindi ka pa naman tatantanan netong batang to kapag hindi mo nalipat yung pinapanood niya. Kaya naman nung matapos na ako sa pagtutupi mga mare, wala nang pahinga-pahinga, nilagay ko na agad dito sa may planggana. Bali yung mga damit lang namin yung mga nilagay ko dito sa may planggana. Kasi yung damitan namin mga mare nakalagay dun sa may kusina. Eh yung damitan ni Baby Atina mga mare nakalagay sa kwarto kaya naman hindi ko na ito nilagay sa may planggana. Nung nalipat ko na nga yung pinapanood ni Baby Atina, nilagay ko naman itong mga damit namin dito sa may drawer namin. Buti na lang talaga mga mare, medyo maayos naman itong damitan namin kaya hindi na rin ako nahirapan maglagay. Kaya ang ginawa ko, lagay na lang ako ng lagay para matapos na agad. O siya mga mare, hanggang dito na lang ulit. Kung nagustuhan nyo nga itong video na to, please pa-like and share naman po. Yun lang, salamat!